Ngayong gabi, ang ulam namin ay suso.
Thank you kay Mabebe.
Ipinadala to ni Kebulastek.
Hoy, andito din ako ah.
Galing sa... Ito kasi tabi ko.
Tingnan mo.
Galing yung suso sa DRT. Nanuso kami sa sapa.
Umusog ka.
Ma'am Lai ka plastic din pala to.
Hmm. Opo, galing kay Bulastek. Tapos danggit, dala ni Manang Sally galing Palawan. Yan, kain po tayo.
Ah.
Yan na, kain pa more.
Kayo ah, kayo lang dalawa ah.
Halika rito!
Pwede ito, bunso.
Tuturuan namin kayo paano sumipsip ng suso. Paano sumipsip ng suso ng Sally.
Ah, sarap.
Walang laman.
Yummy.
Kailangan magaling ka sumipsip. Malakas ang sipsip ng suso para lumabas yung laman.
Dapat tinitinador yan eh, sasaksakin sa loob tapos kukunin.
Ano daw toothpick sa mga Chinese. Sarap!
Suso pa more, tag-ulan.
Ayaw.
Ma'am Lai, yung bilhin mo yung malalaki.
Ayo ah, kayo lang dalawa ah.
Hindi to binili manang eh. Binig, hinuli lang to sa sapa. Nan umakyat kasi ako, nagtanim ako ng talisay sa DRT. Tapos nanuso kami sa sapa. Nakakuha kami ng isang tabo. Ito yun. Ayan ah. Nakita na ba kay laman ng suso?
Kinuha, kinuha ni plastic, oh, plastic.
Ayan.
Ano yun?
Nangapa kami sa sapa. Ang sarap ng danggit, no? Hindi mapa maalat.
Nagpabilad nga ako, Ma'am Lai. Hindi sila makabilad kasi ulan na ulan daw doon.
Ngayon,
Mm Grabe talagang ulan.
alam niyo po ba si Manang Sally ang gumawa ng danggit na to?
Kayo ah. Kayo. Hindi niyo ako sinasali.
Halika, mag, halika rito, tayo ka. Dito ka.
Halika di, bibi, halika.
Umusog ka kasi. Uupo din ako eh.
O yan, hindi yung bunso ko.
Ang grabe talaga.
Halika.
<laughs> Tingnan niyo yung bunso ni Ma'am Layo.
Bulaga.
mm.
Parang yagit, walang suklay.
Kanin pata.
Nag-cellphone kasi maghapon to eh. Hindi nali naligo ba to nang?
Mm-mm. Hindi ko alam.
Ah, naligo naman pala. Kaya nag-cellphone kasi ng cellphone to si Finn.
Hindi na yung suklay.
Sabi ni ma'am, sabi ni tita pag daw naligo ako hindi na ako maaabala.
O siyempre, di ba magsuklay ka?
Mahirap magsipsip ng suso ay lumabas ng laman.
Hindi niyo ako pinapakita ah.
Ayan na. Do you wanna try it?
Di porket
Nak, sipsipin mo. Just try it. Mahirap talagang kumain ng suso.
Masarap yung malalaki.
Kailangan magaling kang sumipsip ng suso. Pag hindi,
Wala.
patay ang tao.
Talo ka.
Huwag niyo naman lakas ang pagsipsip o kaya mapupunta sa lab- lalamunan niyo.
ayaw talaga.
Ma'am Day, nagpayat na yung iba.
Hindi yata ito mag, ma-
Nagpayat ng iba, Ma'am Day.
Tusukin mo ng toothpick.
Kain po tayo. Ang hirap po kumain ng suso. Danggit na lang kakainin ko.
Jess, are you controlling your
Maliliit kasi.
Ang suso, hindi mo siya pwedeng lutuin agad pagkahuli.
soulmate or is your soulmate controlling you today? What do you mean?
Di ba nang?
Today's the day you can control what your
Mm.
Dapat ang gagawin.
soulmate eats, or they control you.
Mm, babad mo na.
And whatever you didn't get today, you get tomorrow.
Yes, ibababad mo muna. Ilang, ah, tatlong araw, dalawang araw.
Oh, so that's what this is.
Dalawang araw lang sana. Ay, tatlong araw na.
I thought this was a food test. A food test?
Hmm?
Yeah, like one of those BuzzFeed quizzes that reveals what your favorite food is.
Pumayat na.
Why would you think that?
Yung bunso mo, harap yan doon.
I don't know. Okay. Ice cream or sorbet?
Yung bunso ko kumakain ng cellphone.
Oh.
Yan pa.
Danny, are you okay? I haven't seen you all day.
Tapos na nang?
Mm-mm.
I think my
Ma'am Day.
Kain po tayo.
soulmate is trying to